Tuloy-tuloy po tayo, pagkakabiktima naman sa online scam ang sumbong na isa nating kasambahay mula sa Malasiqui, Pangasinan sa binibili nitong cellphone online. Cellphone ulit. Para sa iba pang detalye, nasa kabilang linya po si Mister John Nico Nigos ng Malasiqui, Pangasinan. Malasiqui. Sir John, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Okay, magandang hapon po at welcome sa Sumbong N'yo, Aksyon Agad.
Reading ready si Sir John.
Opo.
Oo nga.
Reading ready ka, ha?
Ready. Ngayon, pwede po bang malaman ang konting detalye tungkol sa inyong reklamo at sino po itong inyong inirereklamo?
Ah, si Erica Reyes po.
Erica Reyes?
Reyes po.
Opo.
Saka yung pong nagpanggap na rider.
May nagpanggap na rider.
May kasabwat, ha?
Anong pangalan?
Nagpanggap na rider po.
Opo.
Sino yon? Anong, pang, anong pangalan nun?
Sino po yon?
Si Mark Glenn Ducay po.
Dukay.
Mark Glenn Ducay.
Okay. Ano po nangyari, sir?
Naghanap po ako ng ano, backup phone po sa marketplace. Sa na, nakita ko po yung cellphone na binibenta na uh, daw.
Binibenta ano, sir?
Na cellphone po.
Cellphone. Naka, nakita nyo po may nagbebenta ng cellphone online.
Opo, nakita ko po.
O, ta.
Ayun. Magkano po nyo bini, magkano po nyo binili yung cellphone na yun?
Binili.
five K po.
five thousand.
five thousand.
Eh, paano nyo po ipinadala yung five thousand doon sa, pina, sa binilan po nito?
Malasig.
Hindi, una, una po, nagpasin po siya ng three K
Oh, saan nyo po pinadala yung three K po?
sa GCash niya po.
GCash.
Gcash
GCash.
Cash.
niya.
Kaninong pangalan po ang nakita nyo doon sa GCash?
Hindi ko po sure kung sa kanya po yun.
Oo, hindi kasi hindi nga kumpleto, attorney, no sir, yung uh,
Kasi may, kasi may asterisk.
Hindi.
oh, hindi <laughs> hindi buo yung pangalan.
Oo, may asterisk. Oo.
Oo.
Oh, pero anyway, matitrace natin yan kung kanino yung GCash na yan.
Pero may rider eh. May rider, ibig sabihin, nakarating sa Malasiqui.
Oo.
Oo.
Nai, naipadal, ibigay sa kanya kasi may rider.
Oh, may rider daw na napanggap.
Naihatid sa'yo.
Ayun nga, nak- nakarating po ba sa inyo yung cellphone, Sir John?
Hindi po.
Ah, ang rider lang ang nakarating.
A- ano po yung partisipasyon ng
<laughs>
Yung rider, oo.
rider po?
Kumbaga yung ano po, sa boy magbabayad ng kalak yung two K po siya po magbabayad.
Ah, teka muna, nagpadala po muna kayo ng three thousand sa G K, GCash.
Okay.
Hmm.
Opo.
Tapos may dumating na rider po sa inyo para magbayad naman kayo ng two thousand.
Ba- bali,
Okay.
wala pong dumating po sa akin na rider.
Wala pong dumating na rider.
Oh, paano, ba, ba, ay bakit nyo nasabing rider itong si Mister Mark Glenn Ducay?
Opo, bali, bali tumawag po siya sa akin.
Oh.
Tumawag lang.
Ah, may tumawag pa.
O tapos po, saan nyo po binigay yung two thousand?
Caller.
Caller. Hindi siya rider.
Oo nga, hindi rider.
Doon po sa sa Erica po.
Hindi rider, caller lang.
Kanino po?
Kay Erica po.
Kay Erica nyo binigay na naman yung two thousand. So total po ba na five thousand ang naibigay nyo kay Erica?
Erica Reyes.
Hmm.
Bali, four thousand po yung naibigay ko.
Oh.
four thousand.
four thousand ang naibigay nyo kay Erica Reyes.
Ah, kasi one thousand lang siguro. Oo.
Opo.
Oo. Ah, i-
Ano po yung participation nung sinasabi nyong Mark Glenn Ducay?
Kumbaga sa, kumbaga siya po yung magdi-deliver po nung cellphone.
Siyang
ah,
Ah, siya yung
tumawag na mag-deliver.
tumawag sa'yo.
sinabi na mag-deliver.
Tumawag sa'yo si Mark Glenn at an- anong sabi niya?
Opo, ma,
Nasa kanya na ang cellphone at idadalhin sa'yo.
uh, sa, opo, sabi na ko eh, nasa kanya daw.
Hmm.
Oh, tapos, kailangan magbayad ka ulit ng one thousand, yung kakulangan.
Kaya, oo, bayad na pera.
Opo.
Hmm.
Kasi, nagbayad po ako kasi sabi niya po eh, tumanggap siya ng double booking.
Nagbayad ka naman.
Oh.
Ano yun?
Saan nyo po pinadala yung one thousand po?
Nagtanggap yung booking, tinanggap na niya yung booking.
Kay Erica po ulit.
Apo, paano po? Sa GCash din po uli niya?
Then, check din po.
Sa parehong GCash po.
Hmm, so tatlo, tatlong
Opo.
Yun.
transaction, three thousand, one thousand, and another one thousand.
Oo. Tapos yung sabi ni Mark Glenn na papunta na siya para i-deliver yung cellphone, pero wala nga daw dumating na cellphone.
Opo.
Ano?
Oo.
Wala pong dumating.
Eh, pa, itong si Mark Linduca, ito yung sulsultan.
Oo.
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 <laughs> Hindi kaya baka iisang tao lang din to.
Uh, uh,
Kaya nga eh.
Oh, mare,
Di ba?
kasabwat.
mare.
Uh, anyway, uh, Sir John, ano, para sa kaalaman nyo po, at uh, pati na rin dun sa ating mga kasangbahay, ano, sinubukan po natin kontakin na uh, ng, ng ating Action Center yung inirereklamo po nyo, no, pero wala pong naging pagtugon. Para naman dun sa nirereklamo, kung sakaling uh, nanonood ka ngayon, uh, bukas po ang ating Action Center, itong programa natin, at uh, pwede po kayong magpahayag ng inyong panig po.
Opo.
Anyway, opo, nandito po si uh, Master Sergeant Archimedes Fernandez, ang Chief Clerk ng Pangasinan Provincial Cyber Response Team, ano? Para matulungan kayo kasi online po, ano, online yung naging transaction nila at uh, makakatulong talaga itong Anti-Cybercrime Group. Magandang tanghali sa iyo, uh, Executive Master Sergeant Fernandez. Sergeant Fernandez, may, merong may delay, ano?
Oo.
Delay, ano? Delay.
Sabi ni Direk, may delay daw.
Ah, dinig na dinig, ano?
Oo. <laughs> Okay, nandiyan na yata siya.
Baka naka-mute.
Ma, ano,
Oh, paki-unmute mo, Sergeant Fernandez.
Paki-unmute po.
Paki-unmute mo yung ano, yung uh, siya pala yung kanina, no? Yung merong uh, headset.
may headset.
Oh.
Ah, siya, si,
Hmm.
Oh,
Siya si
Sergeant
siya
Mister John.
Fernandez.
pala si Sergeant.
Oh, hindi namin, oh, wala walang audio, ano?
ayun.
Hindi ka namin madinig.
Paki, paki-check, paki-check yung ano kung baka naka-unmute ka.
Wala kaming marinig. Oo.
Oh, nakikita namin sa B T R pero hindi, paki,
Wala kang marinig.
Matanggal.
pakitanggal mo nga po yung ano, yung uh, yan yung headset.
Headset mo.
Yung headset na yan, pakitanggal, baka dyan ang ano.
Yung headset.
Pakitanggal mo siguro, uh, mic or
Oh.
Ah, yun pala yung police natin.
kanina,
<laughs>
Oo, siya yung,
oh.
Akala ko yun yung complainant kanina.
yung, yung, yung parang hindi
Kaya
Akala ko nga, ano,
ready.
sabi ko ready.
call center mo, may ka.
Oo nga eh.
Ayan, sige nga, si Daga, kung ano.
Ayun, meron na. Sige, Sergeant Fernandez.
Yes, sir.
Ayan. O, sige, sige, tuloy.
Sige, nadidinig mo kami, Sergeant Fernandez?
Dinig na po.
Yan.
Yan, sige.
Yan.
Okay, ano yung may, maibibigay nating mabilisang tulong dito?
Yes, sir. Yes, sir. Sir, uh, una po sa lahat, ang maitutulong po natin, sir, kasi base sa kanyang kwento, sir, ay uh, siya ay na online scam po sa pag-order ng uh, cellphone via
Kay Mister John.
Online.
uh, hindi niya nakwento kung Facebook ba ito or uh, is, uh, kung anong platform.
Mark, Marketplace yata.
Though ang nabanggit niya, uh, naipadala niya nasabing pera through GCash po.
Oo.
Mm-hmm.
So, ang pwede po naming maitulong po sa kanya ay magpunta po siya sa aming tanggapan sa may opisina po namin sa may provincial, uh, Pangasinan Provincial Cyber Response Team sa may Dagupan People's Asylum po, dito sa may Tapuac District, Dagupan City po.
Dagupan.
And then, dalhin niya po yung mga sumusunod, yung mga screenshot of proof of transaction, tsaka evidence of uh, screenshot po nila ng conversation po nila. Doon po natin titignan po kung ano yung mga pwedeng i-file natin kaso laban sa suspect.
Ayun.
Okay.
Mister John Nigos, nadinig niyo po, ano? Uh, at saka may katanungan din po rito.
Opo.
Saan niyo po ba nakita yung uh, binebentang cellphone na ito? Ano po yung nabuksan nilang uh, site?
Sa marketplace ko po sir kita.
Marketplace.
At
Marketplace.
So,
Facebook din
marketplace, ano?
Facebook yun.
yun, di ba?
Opo, ma'am.
Hindi.
Facebook Marketplace.
Sa Facebook po.
Oo.
Hindi kaya si Saila Miñoza ang nagbenta dyan, yung <laughs> below suggested retail price.
Oo nga, no, pwede din.
Oh, sabi nga, sir, isa, one hundred na cellphone yung...
Bulacan din eh, Bulacan. Ay, hindi, Pangga, Pangasinan naman ito.
Oo.
Oo nga. Anyway, sige, uh, siguro samantalahin na natin na uh, Sergeant Fernandez na makapagbigay tayo ng ano, ng tip, ano, para maiwasan na yung mga ganitong klaseng panluloko sa mga kasangbahay natin.
Oo.
Ah, okay po sir, uh, sa ating mga kababayan po, uh, dito sa Pangasinan, sa buong bansa na lang po sir, kasi nag-ready naman po tayo. Uh, uh, binibigyan po namin kayo ng paalala na sana po iwasan po ng iwasan po natin yung pagbili po ng mga uh, devices or anuman cellphones, laptops or whatsoever po na pwedeng mabili through online na too, too good to be true po ang pan presyo po. Kasi yan po yung mga bagay na tinitik advantage po ng mga kawatan through online para kayo ay mabiktima dahil sa offer nilang na, napakababa po po.
Tama.
Tsaka isa pa po, uh, dapat uh, wag po tayong basta-bastang umu-order po ng mga devices o nagpapadala ng pera sa mga taong di natin kilala through online, lalo na kung ang mga nasabing nagbebenta online ay hindi sa tingin po natin ay hindi legit ang mga ito. I-check po natin yung mga uh, mga business permits po nila kung sila ba'y authorized seller po para hindi po tayo mabiktima.
Tama.
Tama.
Ayun.
Mm, tama.
Mm.
Saka, kami, kami sir, ano eh, pagka umorder, C O D, pwede naman eh, di ba sir?
C O D, oh, C O D.
Oo.
C O D naman talaga dapat
C O D.
Yung, yung mga mahilig mag-online dyan.
para kuan. Yung <laughs> like,
Yeah.
Saka ano, Master, yung wag lang sa buong Pilipinas,
<laughs>
Para
May hugot.
buong mundo ang ano yun mo kasi yung ating mga kasambahay, buong mundo yan, nanonood.
<laughs> yan.
Oh, tama, tama.
Oo.
Pero ang magandang balita siguro
Oh.
Ah, yes sir, yes sir.
ito, Sergeant Fernandez, ano, uh, through GCash yung transaction. At alam naman natin na kayang-kaya ng uh, anti-cybercrime uh,
yung GCash,
Ay, totoo yan.
uh,
Oh.
oo.
pagka GCash na ginagamit.
May, may memorandum of
Kaya nila.
Uh,
May M O A sila.
agreement ang P N P at M O A.
bali, uh, apprehension sir ng warrant po sir. Dadaan po tayo ng uh, legal na proseso sa pag-request po ng uh, pagkakakilanlan ng nasabing suspect po natin.
Oo. Da, ng, oo, yung uh, kwan.
Tama.
Eh, paano ba yung rider na sinasabi?
At maki-
Paano ba yung uh, ibang rider dyan na ayaw pabuksan daw yung item kung sakaling mang, uh, yung nga, may order ka?
Huwag mo tanggapin.
Bato, bato ang laman.
Sir, bali sa pag ganun po sir, may pananagutan din po yung rider kasi parang kinukonsinti niya yung maling gawain ng ibang uh, on-
Eh, bato mo.
Kasabwat.
online seller kasi instead na makatulong siya sa mga uh, nabibiktima pagdating sa pagdideliver ay siya, siya pa yung nagsasabi na hindi pwede kasi pagagalitan kami ng seller.
Kasabwat siya, kasabwat.
Eh, marami po tayong case na ganun na minsan uh, may sabwatan pala. Hindi naman lahat pero mayroong po na iba sa nangyayari na yung palang seller tsaka yung nag-deliver ay iisa lang po sila kaya ayaw pabuksan.
Tata, tama. Yes, yes.
Kaya mas mainam kung videohan po natin buksan kung talagang yung item ay hindi yun yung na-order o sira po, pwede pong isuli, gawan lang po ng letter po na hindi nyo tinatanggap dahil defective po yung nasabing item na na-orders po.
Mm, tama. Mm.
Okay.
Oh, yan.
Tama yun.
Mm.
Parang pag may nag-deliver sa'yo na hindi mo naman in-order, pwede mo pa rin tanggihan, iti-text mo lang.
Ginagawa mo yun, ma'am?
Tama yun, eh. O, attorney, pwede ba yun?
Alam ko yun.
Ginagawa mo yun, ma'am?
O,
Oo, oo. Pero,
Nangyari sa akin, nangyari sa akin.
attorney, pwede ba yun na hindi tanggapin, ano? Pwede bang hindi tanggapin kung
Oh.
Pwede, pwede, sir.
sakali mang, yung sabi
Oh, karapatan
Nangyari sa akin yan.
ni ma'am, halimbawa wala kang in-order pero dumating.
mo yun.
Pero kung sakali naman na may in-order ka pero parang sabihin natin nagbago isip mo or parang duda ka dun sa
oo.
Hmm.
package, pwede bang hindi tanggapin yung deliver?
Kung ayaw ipa-open, sir, pwede mo tanggapin. Sorry mo, hindi ko babayaran yan.
Kung ayaw ipa-open. Okay.
Saka yung nung sa Cotabato ako noon, na may order ako, hindi, pagtingin, hindi, hindi yun ang on-order ko. Or kulang. Kulang siya sa halaga ng halaga na, na ibabayad ko, buti C O D. Kulang pa, mayroong hindi, hindi kompleto yung in-order ko.
Oo.
Pinabalik ko, di balik nila.
At saka alam ko sir, pwede na rin ano, no, ipa-cancel. Kahit na nandyan na yung rider, i-cancel mo na lang, no?
Yan, cancel. Oh, cancel.
Pwede naman.
Karapatan ng ano yun, sir, ng buyer yun ay ipa-cancel ang kanyang order.
Ah,
Kung hindi siya.
Yun lang nga, yun, yun lang nga, gutom ako. Hamburger yung in-order ko eh.
nawala.
<laughs> Ano?
Okay, uh, uh, <laughs> salamat po sa pagtitiwala sa ating programa, Mister John Nigos ng Malasiqui, Pangasinan.
<laughs> Cheeseburger, walang cheese. <laughs>
At salamat din kay Police Executive Master Sergeant Archimedes Fernandez, ang Chief Clerk ng Pangasinan Provincial Cyber Response Team.
Hinga, hinga.
Snappy.
Uh, tulad din ng dati, please provide your action videos and result ng iyong investigation.
Yan.
Okay.